Yan po. Kakatapos lang po natin maglinis mga kawakin. Yan. Malinis na malinis na. Kakatapos maglinis, kakatapos din ng ulan. Yan, malaki po ito. Hindi naman gaano kalaki yan. Mga ano lang ito. twenty-four meters. Hindi na ito, baka may biyahe sa Biyernes eh. Yan po, parang makulimlim naman. Uulan na naman ata. Bali, dalawa pa ang nilinis namin. Nandun yung isa sa kabila eh. Medyo maliit lang yun. Ito po yung nilinis namin na isa oh. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Ingat palagi and God bless. Bye-bye.